Partner, musta?
Okay lang po.
Ayo. Sabi niyong tinda ah. Saan kayo galing?
Sa sa kung saan galing.
Salta kayo dito, no? Ha?
Sa Batak.
Batak. Wala naman ako nakikita ganito sa Batak. Hindi, yung totoo.
Batak nga po.
<laughs> Pero taga Isabela
Hmm.
Lakad lang kami
po kami.
Ah, taga Isabela.
papunta rito.
Opo.
Ah, ibig mo sabihin, nag
Barangay Tahimik, Bugbog Street.
doon lang kayo naka-stay sa Batak pero galing kayo sa Isabela.
Opo.
Magkano yung isang supot?
Tandaan lang, sir.
one hundred po.
Ha?
Tandaan.
Sandaan?
Opo.
Yun na lang, ano, mat matamis ba yung, o, yung apple ninyo?
Opo, matigas po yan. Bago lang po yan.
Ito po, bago po.
Ha?
Bago lang.
Isa lang ah.
Oo, sir.
Dali. Kung sinong mas pogi sa inyong tatlo, doon ako bibili. <laughs>
Siyempre.
O, tumayo na siya.
Matik.
Matik daw. Dali. Isa lang, ngayon lang. Yung mansanas lang. Dali. one hundred talaga to ah.
Oo, sir. Ano po po?
Ikaw, Totoy, nag-aaral ka pa ba? Ha? Hindi na. Ganda ng piercing dun sa ilong mo ah. Ilan taon ka na? fifteen? Nako, patay tayo dito. Bata pa ninyo. Ay, thank you. Sige ah, Pogi, thank you.
Sir. Sige, sir.
Ah, sige, ingat.
Sige po.
Ah.